Totoo kaya ang kasabihang Happy Birthday in Heaven? Totoo kaya na ang mga patay ay meron pa rin nalalaman? Ano kaya ang sabi ng Biblia, mga kapatid, sa talatang ito? Mababasa natin sa Ecclesiastes chapter nine verse five hanggang six. Ganito po ang sinasabi, sapagkat nalalaman ng buhay na sila'y mga mamatay, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay, ni mayroon pa man silang kagantihan, sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan na. Maging ang kanilang pag-ibig, gaya ng pagtatanim at ng kanilang pananaghili ay nawala na ngayon. Wala man silang anumang bahagi magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. Maliwanag, mga kapatid, sa talatang ito na ang mga patay ay wala na pong alaala, ang kanilang pag-ibig ay nawala na rin. Kaya maliwanag, mga kapatid, na hindi po totoo na tayo ay ginagabayan ng ating mahal sa buhay kapag namatay. Hindi rin totoo na nagse-celebrate sila ng kanilang kaarawan o sinasabi nating happy birthday in heaven. Maliwanag sa Biblia, mga kapatid, sa talatang ito na wala na po silang nalalaman, ang kanilang alaala, maging ang pag-ibig ay nawala na rin ngayon. Kaya tandaan natin, huwag po tayong padaya sa mga sinasabi ng ibang tao o huwag po tayong padaya sa mga pakana ng kaaway. Mag-aral ng Biblia upang tayo ay patuloy na magliwanag at maibahagi ito sa ibang tao. Maraming salamat, pagpalain po tayo sa mensaheng ito.